Point three F M Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio, kavibes. Maganda, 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 magandang hapon pa rin, Metro and Mega Manila. Siyempre, gayon din sa mga nakikinig dyan sa one oh two point three Baguio. Siyempre, dyan din sa mga tuna ninyo, ninety-seven point five Gensan. Kasama niyo pa rin alas tres hanggang alas singko trenta ng hapon. Ang chinitang chikadora, ang bestie mo, ang bestie ko, ang bestie niyong lahat. Kim! Sure! Ba? O, diba? May halong paos pa ka vibes. <laughs> Anyways, tayo po ay live sa ating YouTube channel, F M Radio Philippines. Dahil ito na nga po, wag na nating patagalin pa dahil sa programang Banana Krew, kasama na natin ang ating very special guest. Kung ikaw, ka-vibes, ay mahilig manood ng It's Showtime, talaga naman, for sure, napanood nyo sila sa uh, uh, Especially For You. Ayan, sasabihin ko sana an ex, palabas nyo pala yon. Eto na nga po, kasama na natin ngayong araw ng Thursday. Siyempre, si Kyuso and Vladia. Hello, we! Ayan. Mag-shoutout muna kayo. Hello, mga ka-vibes.
Hello! Shoutout sa inyo mga ka-vibes.
Yun, oh.
Grabe naman, kaganda at kagwapo naman ito. Alam mo, naaalala ko nung bata ako. Char! <laughs> Naalala ko nung bata ako, ganyan din ako. Kaganda. <laughs> Anyways, eto na nga, no. Diretsahan na kaagad. Gusto naming malaman, paano ba nagsimula si Kyuso at si Vladia?
Nag-start po ito sa annex, ah, annex tuloy. Yun na. <laughs> Especially for you po.
Ay! Mm.
Especially for you. Sa Showtime po. Uh, doon, doon po kami nakilala ng tao. Nagkaroon na po kami ng uh, fan. Yan po.
Mm-hmm.
Nag, ayun.
Nag-love team.
Nag, nagkaroon na kami ng love team and uh, sunod-sunod na po yung nangyayari. Nagkaroon na po kami ng mga projects and uh, yun po. Hanggang nagkaroon po kami ng movie po. Yeah.
Yes po.
Grabe, ang galing naman ninyo. Siyempre, di ba, actually, ito yung katanungan talaga. It's very hard, di ba, to step up and to share your stories. Di ba, pag sinabing especially for you, di ba, parang mag-ex na kayo nun.
Yes.
And then, siyempre, aalamin ng buong tao, siyempre, doon sa segment na yon na bakit kayo naghiwalay and all. Wala ba kayong like, kinatakutan nun, nung panahong yun? Di ba kayo natakot?
Natakot po ako kasi ano eh, <laughs> bawal po sa parents ko po.
Mm.
So, syempre strict po yung parents ko.
Oh. Mm-mm.
Tapos po, eh, parang hindi po alam na ano, nila mama na sumali ako sa segment na yan.
Talaga ba?
Opo, tapos yung pag-uwi ko po, kinausap nila ako, tapos nagalit din po kasi nga.
Okay, mm.
<laughs> Kasi hindi po alam na ano, yun nga, na ex ko daw siya, ganun.
Hindi nagsasabi.
Kasi ang sinasabi ko po dati na friend ko po, sinasabi din nila sa akin na layuan ko si Kyuso dati.
Mm. Yan na. <laughs> Oh.
So, pero okay naman na po ngayon.
Mm.
Kasi naging okay naman, ewan ko kung anong ginawa ni Kyuso po para maging okay sa parents ko.
No. May consent na po.
Ayan. Naku, bubuhusan ka namin ng asin, baka may ginawa. Charis!
May ano pala, <laughs> gayuma.
<laughs> Charis lang. Pero grabe, ang dami mo palang battles na talagang hinarap, 'di ba? Siyempre, yung the fact na parang, 'di ba yun yung story nyo na medyo high si girl, na parang unreachable, ganyan, di mo masabayan.
Mm-mm.
'Di ba sa relasyon may ganyan talaga?
Yes po.
Pero dapat sa umpisa pa lang, alam mo na, na ah, itong babaeng to or itong lalaking ito, ito na yung estado niya.
Toto.
So, ano ba, sasabayan ko ba siya?
Mm-mm.
Paano ba? So, anong nangyari? 'Di ba right after ng Especially for You, nag-usap kayo after nun? Or anong mga nangyari?
Yes po. After, after ng Especially for You, two months after nun, uh, nag, doon na kami nagkausap and um, napag-decide na namin na nag-usap kami nun and uh, naging okay na, na naging okay na kami dalawa. And, uh,
Pinag-usapan po namin yung past muna. Kung ano ba talagang nangyari. Tapos anong ginawa po nung, nung wala po kami. Ang ginawa niya nung time na yon or may bago ba na, na
mm.
Mm.
ano, na sa kanya.
Mm.
Or madami po na, madami po kami pinag-usapan about the past po. Pero may sinabi din po ako sa kanya na sabi ko, syempre hindi natin malalaman kung magiging okay ba kila mommy muna.
Yes.
Or Sila mommy muna ang bahala.
Mm.
S- ah, na, na parang timplahin niya yan muna sila.
Mm.
Ganon, tatansyahin muna para po malaman nila. Malaman niya kung paano yung sa parents ko po.
Mm-mm.
Ayun po.
Grabe naman, very family-oriented pala ang datingan.
Mm, totoo.
Alam mo, isa yan sa factor na talagang yung lalaki na a-attract sila sa babae. Aww.
Wow.
Additional all. Ang haba ng buhok, ha?
<laughs>
Natatapakan naming lahat. Grabe. Pero anyways, mabalik na it, mabalik na tayo sa usapan. Siyempre, artista na ang datingan.
Mm.
Ano ba yan? Simula bata pa lang kayo, na-foresee nyo na, ah, eto gusto ko. Gusto ko maging actress, gusto ko maging actor.
Mm.
Ako po, ano, simula bata po talaga ako, gusto ko mag-artista.
Kwento.
Tapos, lagi po ako sumasali sa school ng mga dance contest. Pero po, wala po sila mommy kasing budget pa nung ano.
Mm.
Kasi, yung lola ko po, siya yung may ano sa amin, may pera. Hindi naman po talaga ako, ito kasi si Kyuso, ewan ko kung
Mm-mm.
Ano yan?
anong na-pressure sa kanya dati. Tapos sila mommy po, kasi maaga nga na, na, na ano po si mommy, twenty years old po, kasing edad ko ngayon.
Mm-mm. Mm-mm.
Then, syempre po, sila po yung talagang nag-pursue na magtrabaho na para sa kanila po, para ako buhayin.
Mm-mm.
So, ayaw po nilang maging palamunin kila lola. So, syempre po, sila mommy, nagigets ko din kung bakit ayaw din ako pag-boyfriendin nung time na yon. Kasi nga, bata po silang nangyari yon.
Mm-mm. Oo. Oo. Mm.
Then, ayun po, sabi ko sa kanila, gusto ko mag-artista, ganyan. Eh, nung tumanda na po ako, na, eh, nag-streaming po ako, doon po ako nagkapera. So, ginamit ko po yung pera ko na yun, pang workshop sa Star Magic muna po. Then, hangga, yeah, tas tapos po, pumun- tapos nag-ano po ako, nag-Viva po, yun.
Bata pa lang madiskarte na, ha? Mm.
Nag-sign din po ako sa kanila. Tapos si Kyuso noon, nung sa, especially for yun, nakilala ko na din po siya. Pinush ko po siya na, ano, nakilala ko po ulit siya doon.
Mm-mm.
Pinush ko po siya dati na mag-artista siya, nung bata pa po kami. Pero ayaw niya po talaga.
Mm, wala wala po talaga akong ano, parang willing mag
Yes.
Mm-mm.
mag-artista or hindi ako na-encourage lang po talaga ako sa paano siya nagiging moti- motivate ano basta yung basta
Motivate.
Parang na, na ano kanya, na-influence na, oo.
na-motivate niya ako, oo, na-influence niya po ako na magsipag pa and, ah, i-push pa yung sarili ko na ma-reach yung gano'n and ayun sa tumagal na po na na oo, naglala nagvo-vlog pa.
Yes po. Tas, nagvo-vlog pa tayo una eh. Te- nagte-testing pa po siya ng magsalita-salita dun sa vlog.
Mm, dun ko tina-try po
Mm-mm.
Opo.
muna and then yun na po na hanggang naging maganda na yung kalabasan na na ano na din ako.
Pinag-workshop ko din po siya dun sa Viva. Opo. Which is, na-reach niya na po. Ngayon po, meron siyang ang mutya ng Section E
Diba?
Oo, Mutya ng Section E.
at ang Bad Genius po ng Dance
Yes,
Oo nga,
Program.
thank you po.
congratulations. Grabe. Kinarir mo naman talaga lahat. At ang nakakatuwa nun, very supportive talaga si Vladia, A K A Jaja.
Mm. Yes.
Ah, ayan.
Number one supporter ko yan.
Oo, grabe naman yon.
<laughs>
Ikaw, ayusin mo ang buhay mo, ha? Decision mo, Kyuso, ha?
<laughs> Mm.
Tandaan mo to, four twenty-one ng hapon. Charet.
<laughs>
<laughs> Inano eh, no?
Tinret. But anyways, no, ilang years na kayo talagang magkakilala? Parang you've mentioned kanina na since, ano ba, bata pa?
Ah, sixteen, sixteen na ata ako ng seventeen, magsi seventeen.
Mm.
Mm-mm.
seventeen, eighteen, kasi twenty twenty-one.
twenty twenty.
Mm-mm.
Tapos nag-cut off po kami. Ng ilang years ba nag-cut off?
Um, I thi- I think two? Two years? Three years?
Two years, kasi twenty twenty-three especially for you, tama.
No, yeah. Two years.
So parang ta- two years nag-cut off. Bali parang yung sixteen years old, eighteen, two years, tapos another two years ngayon. Kasi twenty twenty-three and twenty twenty-four, twenty-five.
Mm, yun. Tas, ah, yun yun na yung ano.
Oh, tama.
So, suma total parang ano na talaga, matagal na
Matagal na din po talaga,
Matagal na
talaga.
opo.
po, yes.
Grabe, ayoko ng math, kaya nga nag-com ako.
<laughs>
<laughs>
Abay, ganun eh, no? <laughs> But anyways, eto na. Mapunta na tayo, syempre, sa inyong first movie
Yes.
Yes!
na An Ex. Aba, congratulations sa inyong dalawa.
Mm, <chuckles> thank you po.
Yes po, thank you so much po.
So, paano ba nangyari? Ano ba? Paano bang audition ang nangyari dito sa An Ex?
Ayun po, ah, simula po siya na i-message po kami ng mga R Ms namin, ng mga, ah, head po sa'min na may lalabas po na movie and, ah, kinuha po kaming dalawa. Tapos parang two days ano Opo, hindi nung una po kasi hindi pa po sure, eh, and then ayun, ah, nakuha na po kami nun after nun, two days na yung two days lang po yung preparation namin and Mm.
Nung una, hindi pa sure eh, di ba? Hindi pa sure po talaga. Yes po, nag-workshop kami. Two days din po talaga. Eh, pero before pa naman po, mayroon kaming ano, mga workshop.
Bag ano mga workshop workshop na
Pero nag-workshop po ulit kami para po mahasa ulit po.
mahasa. Yeah, yung skill.
Yes, ayun po. Tapos ayun, yun na po yung Annex U. N- nandyan na po siya and sobrang thankful po talaga ako. Lalo na kila Direk R C po.
Yeah, thank you po Direk, ulit.
Yes po, thank you Direk. Thank you sa Viva.
Grabe, no? Kasi syempre, this is your first movie together na
Mm.
Yes po.
magkasama talaga kayo.
Opo.
Yes.
<laughs>
Diba? So, ano yun? A- anong reaction nyo right after na marinig nyo na, oh my gosh, nakapasa kami sa An Ex?
Nung ano po, nung na, na-receive ko po yung text nila, sir, ano, talagang nag-pray po ako, tas naiyak po ako. Kasi pangarap ko po talaga nung bata pa lang po ako na mag-artista po talaga.
Hmm.
So, ayun po, bigla na lang, ayan, ayan, nandyan na pala. Tapos yung first day ng taping namin, sipag-sipag naman, tas nagbabasa ako.
Gusto ko, <laughs>
Pagkabig, <laughs>
May ano, act may actions pala.
sipag-sipag siya. Meron siyang action, diba? Artista talaga.
<laughs> Oo.
<laughs> pagbigay po sa akin ng script, binasa ko po lahat talaga kaagad.
Mm-mm. <laughs>
Talagang ayokong mawala po sa script yung mga ano, mga words ko doon.
Mm-mm.
So, inaral ko po siya kung paano yung actions ko. Tapos, syempre, nag-monologue din po ako sa sarili ko bago ko pumunta sa taping.
Oo.
And then, yes po,
Nag-practice din ba kayo together?
Yes po, yun sa workshop po.
nag-practice po kami sa workshop. Then, ayun po, na ilabas ko. Pero po, nung unang, ano, Day one ng taping namin, kasi kinakabahan pa talaga po ako nun. So, ba, ay oo, nakita ko yun.
Ta- ako din, ako din. Kinakabahan din ako nun.
Tapos, ayun nga po, nung una, nandun po si Kuya Jet, saka si Miss Candy Pangilinan. Si, si Miss Candy naman po kasi, siya ang mother ko doon.
Mm.
Tapos si Kuya Jet is my pinsan po.
Mm-mm. Mm-mm.
Pinsan ko po siya. Tapos, biglang nautal ako, bigla. Parang nawala po ako, tapos kinakabahan ako. Tapos mamaya, maya-maya po, kinat po ni Kuya Jet.
Anong nangyari? Mm.
Tapos ano, niyakap po ako nilang dalawa ni Miss Candy. Niyakap po nila ako, sabi, okay lang yan, Ja. Basta maging ano ka lang, maging magsarili ka lang, ano, magsarili tuloy. Anong tawag nun?
Normal mo lang, maging natural ka lang, ganyan.
I-normal ko lang, maging natural lang ako. Tapos po, ayun, sabi ni Miss Candy, go, talon mo yan. So, tumalon po ako, madaming beses, tumalon din po sila. Talon-talon lang.
Pampawala daw kasi talaga ng kaba
Totoo,
Opo,
yun.
yo.
Mm-mm.
pampawala ng kaba. Tapos ayun po, nung ano na po, taping na namin, okay na po yun. Yung okay, nalabas ko na po lahat ng script ko ng kailangan kong gawin, yung acting ko po.
Mm.
Mm-mm.
Tapos ayun po, hanggang sa matapos po yung taping day namin.
Mm.
Ayun po, naging okay na po siya.
Galing naman. 'Di ba?
Iba pa rin.
Actually, kasi 'di ba, ato naman yon, yung tanong ko naman sa'yo, syempre nakasama mo Miss Candy Pangilinan, Jerald Napoles.
Yes po.
Grabe. So, ano yung mga parang mga takeaways mo, syempre yung mga natutunan mo from them?
Ah, una-unang natutunan ko po kay Kuya Jet na maging natural lang, then wag akong kabahan.
Mm-mm.
Wag kong isipin daw po sa s- taping na may tao po sa paligid. Kasi
Mm.
Mm, tama.
kapag iniisip ko daw po yung tao sa paligid, mauutal po talaga ako.
Mm-mm.
Tapos si Miss Candy naman, ayun din yung sinabi niya po na huwag akong mahiya po. Ilabas ko lang sarili ko kung baliw ako, maging baliw din ako. Kasi syempre po, nakakatawa po talaga sila eh.
Mm-mm. Kumbaga maging kalog ka, 'di ba?
Talagang, opo, maging kalog lang ako.
Mm-mm.
Nakakatawa po talaga sila. La- lahat po sila, sila Miss Kim. Tapos tawang-tawa din po ako sa tawa ni <laughs> Miss Kim minsan.
Oo nga eh, babaeng yun, no? Talagang mahahawa ka sa tawa niya.
Opo. Opo, nakakatawa po talaga siya. Ayan.
Ayan, thank you so much, Vladia. Siyempre, mapunta naman din tayo kay Kyuso.
Thank you po.
Ano naman yung uh, uh, eksena mo doon, siyempre?
Ayun. Ano, unang-una na mental block agad ako kasi oo, kasi yung first day ng shoot na uh, ayun, nagshooting na and then uh, napansin ko ang daming tao, ang daming ano, kasi first time nga din and nasa ulo ko parang ano, hindi ko kakayanin o kakab- kinakabahan talaga ako
Totoo? Kailan? First day? Ah. <laughs> Kinakabahan.
Mm-mm.
as in na yung kamay ko ganun-ganun ako.
<laughs> Nandun ako first day, no?
Tapos ay oh, tapos parang ilang take din ng ilang take din yung na-take doon sa scene na yon.
Mm.
Pero after that, ano, sabi ni Direk, tigil na muna and then Ni, inano niya, parang, oh yeah, shake it
Shake it off, shake it off.
Yes.
off lang, ganyan, habang, para hindi ka kabahan, ganyan, and uh, breathe lang.
Mm-mm. Mm-mm.
Tas, ayun, maging natural lang, ganyan. Tas, ayun na, after nun, ah, natutunan ko na, tas nag-, humingi din ako ng mga advices din kila Kuya Gerald and uh,
Advices.
Mm-mm.
Kuya Bob, sa mga iba po, mga artist doon, and uh, ayun po, dun,
More on kakwentuhan niya kasi si Kuya Bob din po.
oo.
Mm, doon sa ano, sa scene.
Sa, sa scene po.
Sa mga scene nyo.
Oo.
Ano pala yung pangalan nyo dito?
Mm.
Pwede nyo ba i-share?
Ah, yung name ko po dito is, is Brian Soriano and siya naman po si Tere, hindi, yung full name, ano yung full name?
Baby. Hindi ko alam full name ko.
Ah, hindi niya <laughs> alam yung full name niya.
<laughs> Ikaw yung nakakaalam.
Si ano, ah, Teresita de la Resma. Ayan.
Ayan po.
Taray naman, alam na alam.
Alam niya po kasi sinasabi niya dun lagi po eh.
Yes.
Eh di, kayo ng ano.
<laughs>
Pero baby po talaga
<laughs>
Baby yung
ang, opo, yung nickname ko po doon.
Baby ang nickname mo dito.
Yes po, baby.
Baby niya.
Hindi ba?
Ay!
Baby.
Baby lang,
<laughs> Baby.
Akala ko baby niya.
baby.
Ang kulit nga ng name eh, no? Baby.
Kaya nga po eh.
Ayan, ako maraming salamat sa pag-share ha. Ayan, abangan ninyo yan this April nine, diba?
Yes po, April nine.
Ang Annex. Ayan, pero bago natin i-promote ng todo-todo yan mamaya, eh, meron lang tayo, pwede ba yan? Sa ating ang sa amin lang.
Pwede ba yan?
Let's go.
Etong sa ang, ang sa amin lang, bubunot lang kayo ng cards.
Ah.
Ayan. And then babasahin nyo sa isa't isa.
Okay, sige.
Okay? Game?
Sa, ah, sa isa't isa po.
Ano yan?
Oo, at sasagutin nyo siya.
Tarot at tarot reading ata.
Ay, di naman.
<laughs> Ay, di na.
<laughs> Grabe ka naman sa tarot read.
<laughs>
Ayan, kaya eto na, ang sa amin lang, kasama ang Vladia and Kyuso.
Let's go.
Ang mga katanungang hindi madalas na pag-uusapan dito ang lapagan sa Asal. Ang sa amin lang. Asal.
Ako una, ikaw.
Ay, ikaw na. Ladies first.
Teka lang, kinikilig ako, ba't ganon?
<laughs>
Kinikilig. Vladia.
What single word would you choose to be... Ah? Let, sorry. What single word would you choose to best describe our partnerships?
Ay, maganda yung tanong.
Ano ulit? P- pwede pa Tagalog na lang. <laughs> Pwede pa Tagalog na lang.
<laughs> Baliw ka talaga.
<laughs> Joke lang. Ulit.
<laughs> Sorry. Anong single word ang mapipili mo para para i-describe yung relationship natin?
Ano? Partnership natin.
Yeah, ay, oh, partnership relationship.
Hmm. Ah, perfection.
But perfection.
Wala. Is hindi.
Perfectionist ka ba?
Kasi wala, para yun, yun lang yung ano, yung bagay sa ano, sa samahan natin kasi ano eh, willing tayo na i-give, i-take, i, ano, give all sa lahat yung ano.
Gusto ko yung binabarog.
I-take all risks. Ganun lahat.
Oo, la, ano tayo sa, sorry.
Ba't di mo masabi? <laughs>
Hindi, pero yun.
Kinikilig lang siya.
Oo.
Ano?
Nape-pressure ako eh, baka ano eh.
Ano?
<laughs> Bigla nga na, yung
<laughs> Ikaw.
<laughs>
tinginan niya kasi
Oh, hindi kita,
Ay,
nakakatakot eh.
hindi kita titignan.
yes naman, may ganon.
Perfect ang describe mo sa relationship.
Yeah, pero mm, perfection.
Perfection.
Yeah.
Perfection. So, perfectionist ka. <laughs> Joke lang.
Hindi nga.
Joke lang.
So,
Go.
Ayan.
ako naman po, no, oh, tell me how you describe me to other people.
Mm-mm. Ay.
Ay.
Mm.
Yan. Lagi kong <laughs> sinasabi. Ba't ganyan titig mo?
Bakit? Hindi nga, tumitingin lang ako eh.
Parang makuha ka sa tingin.
Ah, sige nga.
Bakit Japanese nga hindi ko maintindihan?
Okay.
Akala mo
<laughs>
<laughs> Joke lang.
nagja-Japanese ka din eh, no?
Um, kung paano kita sabihin sa ibang tao, ano ka, parang sinasabi ko, lagi kang nandyan.
Mm.
Ano ka, hindi ka, hindi ka nangiiwan sa ere kapag, kapag, ano, kapag down na down ako.
Mm.
Ganun po. So, parang ano siya eh, ano, one call away din po.
One call away?
Yes.
Tala- Talaga ba?
Parang konti na lang through thick and thin.
<laughs> Through thick and thin.
<laughs> Kasalan na pala, no?
<laughs>
Uy,
<laughs> Well, anyways, maraming maraming salamat
Thank you so much po.
thank you po.
dahil game na game kayo para sa ating segment na ang sa amin lang. Kaya naman, eto na nga, ituloy na natin ito. I-promote na natin ang Annex. Ayan.
Ayun.
There you go.
Hi guys!
Hello guys!
Ako nga po pala si Vladia Disuaco.
And this is Kyosu. I-
Iniimbitahan po namin kayo na manood sa April nine.
This <laughs> this coming April nine, uh, manood po kayo ng Annex U, directed by R C De Los Reyes and uh, starring uh, Jerald Napoles, Kim Molina, Candy Pangilinan, Molina, and Kyoja.
Yes, <laughs> ng Annex U. Starring and Kim Molina, Candy Pangilinan, Bob Jabli, and Marnie Lapus.
Yan, nandun po kami guys and yes.
Yes, Kyoja. Kyosu and Jaja.
So ayun guys, uh, ini-invite ini-invite ko po namin kayo na manood po kayong lahat and supportan niyo po kami. And sana po magustuhan ninyo ang first movie namin together.
Yes.
Yan. Syempre naman. At syempre, speaking of support, talagang nakasupport sila dahil basahin muna natin. Dahil baka magtampo sila. Ayan, basahin muna natin ang mga nagko-comment, ang mga live viewers natin sa YouTube.
Sige po.
Si Champ Pogi, ayan. Truly dreams do come true. Kyoja all the way po. Ayan. Kay Angel Shani, Kyoja, ayan. Kay Jenny Exevia, kay Edward Diaz, kay Annalisa Riovoca, kay Spring twenty-three, ayan. Ako, maraming salamat. Baka meron din kayong gustong pasalamatan. Kyoja, ayan.
Ah, ako po, unang-una, salamat po kay Lord God. Wow, shout out kay Lord God.
Wow. Uy!
And,
Sige, sige lang, go.
Gusto ko yung...
bakit makareact ka naman?
Shout out to kay Lord God kasi.
Kasi nga, thank you nga
Grabe na tong dalawang to.
Ah, sige na.
eh.
<laughs>
<laughs> Gusto ko yung on-air, online, nagbabardagulan kayo.
Naano lang ako. Oo nga eh.
Yan yung totoong ano, diba?
<laughs>
And thank you din po sa Viva.
Magjowa o go.
Thank you so much po kay Direk R C De Los Reyes, kala Sir Yael Daniel. Daniel ba? Tama ba?
Hmm.
And kala Sir Christian sa Asterisk Entertainment po. And thank you po sa mga supporters po sa Renice po. And thank you din po sa family ko sa support po nila.
Anong tawag niyo sa ano?
Re
Kyoja talaga.
Kyoja.
Renice and Kyoja po.
Renice po. Kyoja. Yeah.
Ayan. Ako, maraming salamat. Once again, nakasama natin Kyosu and Vladia.
Yeah. <laughs>
Ayan, diba? Kyoja, ayan. Ito na nga po. Abangan natin ang N X U. Ayan, makakasama nila si Kim Molina, Jerald Napoles at marami pang iba. Once again, Kyoja!
Thank you.
At syempre naman, tuloy-tuloy pa rin ang magagandang tugtugan at chikahan.
Thank you guys.
Kasama pa rin ang chinitang chikadora, Kim Churva. Dito lang yan sa inyong favorite F M radio station. Ito ang ninety-two point three F M Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio, kavibes. Ang oras, four thirty-four na. Hala, favorite!
ninety-two point three, ninety-two point three, ninety-two point three F M Radio Manila.